Hello! Hello everyone! Hello po sa lahat. Kumusta, kumusta po? Ah, ako okay lang po. Medyo naka-recover-recover na po sa sa ano, sa ah, sa biyahe namin kahapon. I-chika ko, may konting chika ko sa inyo, sa inyo mga higala tungkol sa, tungkol sa biyahe namin kahapon. Ay, meron po ako mga video po, hindi ko po yun ma-upload dito sa, hindi ko po siya ma-upload dito sa sa Y T ano ko, doon ko na lang po siya ma-upload sa sa F B ko. Uh, unang-una po, uh, umalis po kami kahapon kasama yung mga anak ko. Uh, siguro may konti akong konti akong video na i-share din sa, sa dito sa Y T ko, yung video namin kahapon na kasama ko yung mga anak ko. Ah, uh, umalis, uh, sinundo kami dito ng, ang kasama namin na umalis kahapon, yung kapatid ni asawa. Sinundo kami dito, ang sabi ng asawa ko, sunduin na kami dito ng eight. So, nasundo kami dito na, na ng nine, nine twenty-five yata, nine forty-five ba yun? nine forty-five na ng umaga. Kasi busy yung kapatid ni asawa doon. Uh, siya ang nag, siya sa, sa baka, sa kambing, at yung sa farm pa nila, siya ang nagtatrabaho kasi wala yung kapatid niya. At saka sister-in-law niya rin wala. Sa asawa niya wala kasi nandoon nga sa bahay ng uh, bahay ng ano, yung sa namatayan, sa nanay ng sister-in-law ni asawa. Doon, ta kami doon kahapon, kaming apat, tatlo, na-absent yung mga anak ko kahapon. Sabi ko sana maaga makaalis para medyo malamig-lamig, eh hindi talaga nakaya, tanghali na nakaalis kahapon. Diyos ko, Diyos ko po, Diyos ko po. Pero sa awa ng Diyos, kahit ano, kahit grabe yung biyahe namin kahapon, ah, uh, ano po, ah, uh, tawag nun, mainit po, mainit po yung biyahe namin kahapon kasi nasakay lang kami ng isang single na motor. And driver namin kapatid ni asawa. At napakainit po sa daan, yung alam mo yung hangin na buong ano sa mukha mo. Ang lipstick ko, nag-lipstick, lipstick ko nung high ko, lipstick ko, lipstick ko ako, pero nawala din. <laughs> Pag uwi ko, wala na, mukha ko parang ano na. Tapos, ano, grabe yung biyahe namin, ang haba-haba at, at ano yata, dalawang oras biyahe punta doon. Tapos, hinto-hinto kami doon sa malapit sa kaibigan ko. Hinto kami doon, chat ko na lang siya na, "Day, daan lang kami," sabi ko ganun. Tapos hanggang ngayon hindi ko po siya natawagan at medyo na naka-recover, recover na ako sa pagod. Grabe yung pagod namin, tapos dalawang oras ang biyahe, napakainit. Kasi doon, ano, yung alam mo yung ano talaga ng farm ba, walang, walang, walang mga tanim-tanim, yung mga tanim, mais, ganun. At uh, may mga tanim doon mga gulay. Maraming mga tanim na dinaanan ko sa daan. May mais, may tubo, may yung mga tawag dito, karuflam tawag dito, pa panghalo sa pagkain nila.
At tawag nun, yung tambal sa ubo, buyo, oh, mga daming mga ano, tanim-tanim nila. Kahit alam pa nga sibuyas, ganun. Mga tanim nila doon. Pagdating namin, malapit na kami, tapos yung daan sira, bato-bato-bato yung sa daan doon. Napaka ano kasi, nahirapan yung kapatid niya sa kasi si Bunso nasa harapan. Tapos alam mo na pag may makaupo sa harapan, di masyado makita yung mga bato-bato, ganun. Kaya tapos yun ano, pagdating namin doon, Diyos ko po, yung mahirap talaga nun. Mahirap. Pero tinitiis para na makarating doon. Sa awa ng Diyos, nakarating din naman kami doon. Tama-tama sa awa ng Diyos, tama-tama pagdating namin doon, hindi pa sila nakapagdasal. At yun, pagdating namin doon, tama-tama nag-prepare sila. Tapos pagka ano, after ten minutes, nagdasal na kami yun. Umiyak nga yung sister-in-law ni asawa at saka yung kapatid nun. Nahawaan na rin ako. Siyempre na ano talaga ako doon. At si Bunso tumingin sa akin. Tapos niyakap ko na lang si Bunso kasi nagtaka siya ba't ako umiyak. Ganun. Kasi sinasabi ko sa kanya, <laughs> huwag kang umiyak na kasi iiyak din ako. Tapos tinignan niya ako kahapon umiyak. Tinignan niya talaga ako. Niyakap ko na lang siya. Kaya mang, sabi ko, wala na ako, wala, okay lang ako, lang, sabi ko sa anak ko. Uh, ano doon, tapos ano, pagka after one, uh, after thirty minutes, kumain na. Tapos nagdasal, kumain. Tapos, ano, uh, tambay pa kami doon ng ano, nakarating kami ng twelve thirty, one thirty. Uh, isa't kalahating oras lang kami nagtambay doon, biyahe na naman kami. Tapos kami kumain, biyahe na naman kami pauwi. Bilis-bilis yung uwi namin. Nag-ano lang kami, nag huminto lang kami bumili ng watermelon. Kasi yung anak ko, gusto niyang kakain ng watermelon, so binili ko ng buo. Tatlong kilo yung binu- binili ko. Tapos, nahirapan kami pag-uwi kasi si Bunso natulog. Hmm. Natulog siya una, natulog siya. Tapos sabi niya gusto lumipat sa likod. Kami tatlo na kami sa likod. Then ayaw niya na naman niyang matulog. Then nililipat na naman sa harapan. Natulog na naman siya. Tapos so, doon na siya sa harapan. Doon na siya nag-stay ng nag-upo sa harapan. Then nahirapan yung kapatid niya asawa. Kaya sabi ko sa Lini, hawakan mo lang si Bunso. Ako na lang maghawak sa watermelon. Yun. Tapos bilis talaga yung natakbo namin kahapon. Sa awa ng Diyos. Nakarating din kami doon sa bahay ng kapatid niya asawa kasi nagmamadali yung kapatid niya asawa kasi mag-ano pa sila ng gatas ng baka. Yun, gatas ng baka kailangan din. Ano yung gatas ng baka kunin tapos i ano doon sa tindahan, ganun. Tapos pagkatapos noon, tapos trabaho doon, binigyan ako ng kapatid niya asawa ng gatas, uminom ako ng coffee. Tapos uminom ng coffee, naghugas ng mga plato, nagwalis. Tapos pagka maya-maya tapos nilinis sa baka yung mga tae ng baka at saka kinain ng baka, inilinisan niya. Pagkatapos sa maya-maya, hinatid na naman kami doon sa bahay. Kaya yun, yun ang kwento ng aking bu yun ang kwento ng aking lakad. Yun ang kwento, yan ang yun ang kwento ng aking lakad kahapon, ng aming lakad kahapon. Ay, Diyos ko po. Napaka ano, napakahirap talaga.
Pero at least, at least kampante ko kahapon, nadala ko yung mga anak ko kasi ayaw kong pumunta doon, hindi ko kasama yung mga anak ko kasi hindi ko alam na kailan ako makauwi ba. Maawa ko sa mga anak ko na nandun ako tapos nandito na sila sa bahay, hindi pa ako nakauwi ng bahay, ganun. Kailangan kasi pag aalis ako ng bahay, four ng hapon, nandito na ako sa bahay. Eh, yun, thanks naman kahapon din nakarating kami ng four, doon, doon, doon ako sa kabila, doon sa bahay ng kapatid niya asawa. Diyos ko. Eh, sabi ko sa asawa ko, punta ako doon, dalhin ko yung mga anak ko. Mm, kasi hindi ako kampante na, ano, kasi hindi ko alam kasi kailan makabalik, baka ma masiraan kami sa motor, o ganun-ganun sa daan, ganun. Eh, okay lang yun na kahit masiraan kami sa daan, kasama ko yung mga anak ko. Kasi mahirap, mahirap na alis na naiwan yung mga anak ko sa bahay, di ba? Mahirap. Kaya thank you Lord, naka nakarating kami doon ng maayos at nakauwi kami ng maayos sa bahay at kahit mainit, tinitiis kahit yung dito ko, sakit pa rin, mahapdi. Dito sa lipstick, sa lips, nilagyan ko ito ng Vaseline kagabi. At parang yung katawan mo na, i-imagine mo lang yung katawan mo sa tinanim mo ng yung ma- malanta. <laughs> Sa kakainit, Diyos ko. Sa kainit. Ayun, thanks naman, nakauwi din kami ng maayos. Yun po ang kwento ng aking buhay. Buhay, buhay talaga. Oo, talaga buhay, buhay India. Yan ang kwento ng aking buhay dito sa India. At ngayon, dito lang ako sa bahay. May imbitasyon ako. Hindi ako umalis kasi ginamit nila yung motor ko. Dito lang ako sa bahay. Iwan ko mamayang hapon. Baka sunduin kami dito. Iwan, di ko lang alam. Chika na lang tayo. Sunod na video. Okay guys, thanks for watching. At marami na at malapit na makuklose yung video. eight minutes lang. <laughs> eight minutes lang yung video. Thanks for watching at maraming salamat sa hindi po nag-skip ng aking ads. Maraming salamat po. Bye-bye. Thanks for watching.